Yun ah, shoutout mga ka <laughs> Biyahe kami ni Buddy Mercurio Biyahe kami ng Kanlubang La? <laughs> Oo, oh, Kanlubang Ano, Calmery sa... Kalmeriwan Oo, sa Kalmeray, sa Jollibee Jollibee food Jollibee food Uy, lipi kain Jollibee ngayon <laughs> Walang libre sila Wala yan, walang libre doon Dati nakapagdala ako doon kung... Ah, Ikaw lang isa ka mo hindi, ano? Ay, hindi Escort pilay. din ako noon, nag, nag, ano? Ay, hindi ka pilay. Hindi, bukod yun, yung container pa ako noon, sa ah, pier. pier. Nag-pick up kami doon ng ano, yung dadalin sa probinsya. Yung local. Oo, oh, local. Ayan, oh. Dito na kami sa... Ito, pa General Trias po. Ayan, medyo traffic. Tihiro. Papuntan Tejero. Yun. Shoutout. Sama kayo sa biyahe namin. Sige, okay, tara! <laughs> tara! kundi ay si ano yan? si nudo yan! eh shout out natin! preno kasalubong na kasalubong namin pa di si pa siya ba may dala? siya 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 Si siya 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 Ayaw ko Shout out! Yabang mo ah! Ismail! Labas ipin! <laughs> Ayun, nagkasalubong kami dito ni Bastard Udo. Dito na kami, General Trias na to. Patero. Shout out! <laughs> Iam po, ini jangan tertrapik paling kami nih Bali. Hai, menonton nih. Wuih, si badi delak terus. Zero five five. Shout out. Ayo si badi yo. Oh. Shout out, tolong kesintas. Shout out. Hahaha. Pasming, lah. <laughs> 十八岁，你知